Number 6, dito ulit tayo sa part 2 ng ating video sa farm ni Kuya Dante Montemayor. Kasama na natin ngayon ang famous na Dr. Richard Torno, ang espesyalista natin sa kamoteng kahoy. Para i-feature natin kung bakit ganon kaganda ang naging production ni Sir Dante Montemayor sa kanyang kamoteng kahoy. So, Doc, kamusta naman sa nakikita po natin sa ngayon yung sa itsura ng ating pananim ni Kuya Dante?
Okay, good morning. Bali, napagandang tanong lalo sa mga magsasakang makakapanood nitong video na to. Actually, itong kasaba ni Sir Dante na from before, naka 96 bags siya. Ngayon, estimate ko nasa 700 plus bags per hectare ang makukuha niya. Pero dito nga, sa nakita ko at na-observe namin na from land prep, from pag-select ng variety, timing sa panahon, especially ang nutrition, ang malaking factor dito. Yun yung mga nakikita ko na kaya gumanda. Actually, ang nakita ko napakaganda ng kasaba niya. Isa siguro sa mga masasabi kong progressive farmer, especially sa kasaba si Kuya Dante sa area namin, na maraming open kasi siya sa mga technology, open siya sa mga innovation, yung mga old practice, may pwede tayong makuha, pero siyempre lumalakad ang panahon na daming pwedeng pagbabago, panahon nga nagbabago, pero ito nga, yung paraan din ng pagtatanim, paraan ng pag-aabono, kailangan din natin ayusin at baguhin kung ano yung dapat. Kaya napakaganda. Nakuha niya yung magandang yield dito dahil sumunod siya sa mga system, especially dun sa tamang pag-aabono, hindi lang puro nitrogen, hindi lang puro phosphorus. Binalance niya ang lahat, no? At hindi lang kaya itong nutrition malaking factor upang makuha talaga yung mataas na yield ng Kuya Dante. Kaya Sa mga nakikinig at nanonood nito, especially sa kasaba, isang patunay na pag maayos yung sistema natin, sigurado maganda ang kita natin. Samahan pa natin ng dasal, eh lalo tayo pagpalain ng Panginoon. Ako, yung credit sa kanya, eh, gagawin natin yung part natin, eh, the rest, siya na yung bahala. Yun lang po.
So, papaliwanag lang natin sa farmer, no? Itong inanihan ng 95 sacks noon at ngayon 700 plus, ilan yung total sukat ng lupang nataniman?
Ito, makakasagot siguro dati.
Kung madagdag man siguro yan, mga isang punto lang.
1,000.
From 1 hectare naging 11,000 square meters.
1.1. 11,000 square meter. Yon. So far po, ilang taon na po ulit ang pagtatanim ho natin ng kamuting kahoy, sir?
Mahigit 10 taon na siguro.
Magot 10 taon.
Mm.
So, currently lang natin na experience yung ganong kagandang harvest po.
Yung unang pagtanim ko dyan, medyo tumama din ako pero hindi naman ganyang kadami.
Kaganda.
Kasi, oo, dati, pag umani ka dyan ng 150 bags, yun na, napakagandang kamote na yun.
Ayun. Okay na. Ayun. So, masasabi natin ito is medyo malaking maitutulong talaga sa advancement ng ating production po.
Malaki. Yung pagtatanim, magtanong tayo dun sa mga eksperyensadong tumatama sa pagtatanim, kagaya ni Doc Richard yan, magaling yan.
Opo. Yes.
Hindi naman.
Siya lang nagturo sa akin.
Siya ang espesyalista talaga.
<laughs> Oo,
Ano lang
Yun.
siya ang nag-advise sa akin kung ano ang dapat gawin.
talaga, ano eh, natuto rin tayo dun sa mga experience.
Oo.
Trial and error.
Bagamat hindi natin lahat sinunod, ngayon na yan ang patunay, sa susunod, susundin ko na lahat ng ipapayo niya. <laughs>
Ah, yun. Yun ang importante.
Dito kasi sa kasaba, ang kasaba yan. Isang sikreto rin, ang konting nitrogen, konting phosphorus at maraming potassium. Kasi ugat nga ito or root crops, kailangan niyang ano eh, ng mataas na potassium, especially dun sa terminal stage, dun sa panghuli, yung pag-aabono.
Oo.
Kasi hindi mo kailangan yung mataas na or malagong dahon dito eh. Ang kailangan mo magandang laman.
Laman. Oo.
Kaya makikita mo nga ang ano niyan, nasa ilalim. Actually, hindi mo siya nakikita. Pero pag harvest mo or pagta-trial mo, doon mo makikita kung maganda nga yung laman or kakalalabasan. Kaya dito siguro since 2004, nagtatanim na kami ng kasaba. Ako naman, sinishare ko sa mga Kasama ang farmer, especially even this video, na para gumanda yung ano natin, yung ani natin sa kasaba, o hindi lang siguro sa kasaba, sa other crops. Ayusin lang yung balance fertilization or pag-aabono. Tiyak gaganda yung ani natin.
Ang susunod na tanong po, ayon kay Mr. Dante Montemayor po, ang last period ng kanyang application ng top dressing po is late May. So, i-compare po natin sa mga previous experience po natin. So, ngayon, pwede nang sabihin, nag-start tayo ng harvest is August 22. So, today is September 6.
Yes.
So, in the span of 3 months po, yun sa development ng kanyang bunga, masasabi mo natin na mabilis o maganda or katamtaman lang po
Actually, nakita ko na nandun siya sa average.
sa average?
Yung, actually ito, may bubuga pa tong ano eh.
Meron pa nga dapat.
Itong kasaba niya.
Mayroon pa daw.
Eh, ako nga, sabi ko,
Pinababagsakan pa. Hindi ko na binagsakan. <laughs>
Ay,
hindi, ibig sabihin dito, almost 9 months pa lang, pwede pa tayo mga 10 and a half or 11 months dito. Lumalaki pa kung makikita mo yung kasaba ni Sir Dante. Lumalaki pa talaga.
lumalaki pa.
Kaya yung pag-aabono niya ng late May, naitanim to ng December 9, kasi dito sa area namin sa Pampanga, kailangan din ng moisture. Right din yung May na maglagay siya dun sa huling pag-aabono. Ako nakikita ko sa right timing yon para ma-absorb ng halaman yung potassium. At the same time, yun yung time din na maganda yung moisture. Then, tatimingin din natin dun sa market. Kaya, timing talaga yung pag-aabono niya. Yun nga lang ang sabi ko nga, napaaga pa siya ng harvest nito eh. Baka kung binigyan pa ito ng isang buwan, mga 20 to 30% increase pa yung yield niya.
Ayun.
Kaya, yung tinatanong nga ni Sir about sa potassium, yung huling pag-aabono. Kaya kung sabi nga ni Sir Dante, kulang pa eh, kung dinagdagan pa lalo. Pero siguro it's a learning process, natuto siya. Medyo half-hearted pa siya noon, pero sunod baka higit pa rito ang makuha niyang yield.
So, pwede natin i-consider dahil ang circumstance bakit napaaga ang harvest dahil doon sa matinding pagbagsak ng ulan. Tama po ba?
Isa yon. Pangalawa, ang demand din ng produkto.
Market.
Medyo then Kasi alam mo naman, hindi pwedeng mag-harvest sa isang araw, sabay-sabay. Kaya may mga program tayo dyan. Kaya si Sir Dante, kaya isang naka ano sa kanya dahil yung bagsak nga ng ulan. Pero umulan man ng almost 21 days plus ito, okay pa naman yung ano niya, eh, medyo ninenervyos lang.
Okay pa naman. Tama yun. <laughs> Kaya napilitan na iani na.
<laughs> Napilitan. Pero mas maganda na yung maagap, sabi nga.
Tama po, tama po.
Pag maagap ka, eh, pera na, eh, sigurado na.
Yeah.
Kaya ano pang gusto mo dun sa 700 bags plus per hectare?
Kumayat na.
Maganda naman yung presyo. Eh, masaya na si Kuya Dante. Eh, ito yung buhay ano, pagpa-farming na masaya. Eh, ilang taon na rin kami sa pagpa-farming. Nakaranas din kami ng mga trials. Eh, doon tayo matuto. Eh, pag nadaanan mo, huwag mo nadaanan ulit.
Tama yun.
Kaya doon ka matututo.
Ayun. So, isa pang tanong po, sir.
Yes.
So, itong huling application ng top dressing po ni Kuya Dante, ang ginamit po niya is AgriPower na 0061.
Yes. Mm-mm.
So, pwede ba natin sabihin na isa sa mga key factors to kaya umabante?
Oo. Malaking tulong ng ito nga, 0061. Yung iba, 0060. Ito, kalamangan ng ginamit nga niya, may plus 1 pa. Maliban doon, alam ko may mga microbial ano pa yun, ingredients, mga secret ano ngayon, secret formula nung fertilizer na ginamit niya.
Ayun.
Ako nakita ko positibo na yung paggamit nga ng potassium na malaking factor kaya umangat. Even dun sa starch content ng product, ako kasi may mga trial kami. Alam ko yun sa katagalan. I-check namin sa i-boil muna namin yan o kaya testing sa pagluluto, makikita mo talaga yung mataas na yung starch content niya.
Ayun.
Kaya umandar yung ano, yung potassium upang ma-develop yung root formation.
So, very last question, Doc. So, sa ngayon po, nakita na natin po yung ganda ng epekto.
Mm-hmm.
Would you recommend AgriPower sa ibang mga farmer po?
Oo naman, itong AgriPower isa sa mga best fertilizer lalo dito sa area namin or dito sa Kasaba. Hindi lang dito siguro sa Kasaba, eh, even sa other crops, pwede po niyong ano, gamitin. Ano to eh, alam mo naman yung farmer eh, hanggang hindi makita yung resulta or yung ebidensya. Pero ito, kitang-kita yung ebidensya kay kay Kuya Dante dito sa kasaba niya. Kaya I recommend itong product na ginamit niya, yung AgriPower Fertilizer. Isa sa mga best fertilizer, especially sa kasaba.
Ayun. Maraming maraming salamat po, Dr.
Okay, maraming salamat din.
No and Kuya Dante po. Thank you po sa inyong oras at more power sa mga farmer.
Okay.
Thank you po, thank you po.
Okay, good morning.